Alright mga master, so mabilis ang update lang tayo. So balik tayo sa likod mga master. Ayan, so minamasilya na ni Ambin yung ating uh, canopy rito. Ayan. Then this side mga master, so tinatapos-tapos na nga masilihan. Are. Then ah, dito naman isa pinalihan na natin yung ating uh, canopy. So pwede ko na siyang uh, patungan ng uh, plat. Then ito mga master sa harapan natin. Ayan, so kung makikita niyo mga master yung ating uh, canopy. Ayan, so bali pinatungan ko na siya kanina ng uh, plat. So dalawang uh, patong hanggang dito sa ating uh, terrace. Okay, so maputi na siya. Bali gagawin na natin ito mga master by tomorrow, isa papatungan ko na lang siya ng uh, dalawang patong na gloss para ma-finish na po natin. Okay? So dito naman mga master sa taas yun. Ah, bali continuation pa rin tayo ngayon ng uh, pagka-tiles. Ayan. So dito sa loob ng ating uh, master bedroom. So ere, okay na. Bali marami na ilatag. So malaki kasi yung tiles natin. So by tomorrow, so bukas, ito naman yung continuous na ating uh, tiles. Then dito sa, sa bedroom to mga master, ayan, so nagkakabit tayo ng mga suruho. Ayan. So okay na rin eh. So ito na lang yung kulang natin. Then dito sa bedroom three, so tapos na ito mga master uh, i-tiles. Ayan, kung makikita nyo, paikot. Ayan. So na-tiles na yung mga siruho natin. Okay. So okay na mga master. Ayan. Then, pas then pasok tayo rito sa ating ano, tawag dito. Ayan, sa bathtub. Ayan. Uh, C R na. So bali kanina mga master, isa inasinta ni Foreman are. Ayan. So inasintahan. So yan, paikot. Then kasi yung ating bathtub para meron siyang ano, uh, sasaluhan. Ayan. So okay na mga master. Ayan. So by tomorrow, ito naman yung itatiles nila. Ayan, so ito naman itatiles bukas ng isang maso natin. Then uh, kanina isa waterproofing yung ating sahig. Ayan. So para hindi tumilas yung uh, tubig sa baba. Okay, so yun lang muna mga master. Update ko lang ito eh.